Inienwi winalat na danyo sa nangyaring kasulo sa barangay Tagas, Tabaco City. Alas 12 kasudmang mang aga, Setyembre 27. Pigkakarkulong abuton sa 660 mil pesos ang danyos kan insidente. Apuera sa tindahan kan opisyal na naagapan kan otoridad, maswerte man na naisalbar magin ang mga ataman na hayop. Uh, Nakareceive po kami digdi kaya po dali po ini sa LGU, sa CDRRMO. mo. Nakareceive, nagpaisip po na may kasulo po duman sa Purok 5. Baranggay uh, Barangay Tagas po ini. So agad-agad po nag-dispatch ang Samuyang Fire Truck uh, sa pangunguna po ng Samuyang City Fire Marshal, Senior Inspector Edgar Tanyahura. At karespondi po tulos ang Samuyang Fire Truck, tulong Fire Truck. Then yaw naman po dungan po so, so, CDR, so Chinoy, so LCA, so kabus pong volunteers. So gabus pong Fire Truck ang tabako actually na-utilize para sa fire suppression. Sa impormasyon, nagpunan kasulo sa ikaduwang palapag kanharong ni Kagawa Danilo Monardin hasa sa kaunon man kalayo ang ikatulong palapag. 12 minutos anuminagi antes na makontrol kan otoridad ang insidente. Alas 10.36 kan maideklarang fire out. Sa ngunyan, padagos pang pigi-imbestigaran kan otoridad ang insidente kung igwa po kitang ano maagapan tang kasulo mas, mas mas mabuti po na igwa igwa kitang mga fire extinguisher sa actually igo talaga kani sa mga business ano sa residential igwa naman ini in, pig in ano na po mandatory sa mapakonstra ka po kay harong pig ano na po ini ka mga fire safety inspector namin na mag-provide po talaga kay mga fire extinguisher ta doon pa sa nalimbawa nag pa lang yung kalayo nag pa lang yung sunog pwede na po nating maagapan sa doon pa lang naman simula pa lang, pwede po natin magamit yung fire extinguisher. Mientras tanto, sa talakan BFP, inina ni sa na kasulo sa syudad ng Tabaco unya na taon. Para sa mga baretang tatakbikol, Carmelo Balia.